Uh, gusto nating batiin ng uh, maligaya, mainit at nag-aalab na pagbati sa bisperas ng kanyang kaarawan ang uh, kagalang-galang na Commissioner, no, uh, Rubio. Uh, naghanda pa nga po ang United Filipino Consumers and Commuters ng uh, simpleng uh, cake para sa kanya. Dahil kailangan ni Commissioner Rubio ng tulong, hindi lang ng mga taga-gobyerno o hindi ng taong bayan, lalong-lalo na po ng mga consumers, commuters at publiko. Bakit? Ang laki ng problema ng ating presidente. Problema niya, yung pera. Saan siya kukuha ng pera? Ganon din po ang Department of Finance na si Secretary Ralph Recto, na nasa ilalim niya ang Bureau of Customs.
Bukas daw ang birthday. Ay, bukas ba? Bisperas.
Na sana ay wag nang mangutang ang ating bansa sa World Bank, International Monetary Fund, Asian Development Bank, para sa mga infrastrukturang kailangan.
Pwede na to.
Eh, sa lungga ni Commissioner uh, Rubio, eh yan po ay malaking uh, tulong kung maiaayos talaga po ng isang daang porsyento ang tax collection. Eh, malaking tulong ito sa ating presidente, sa ating bansa. May panggawa tayo ng mga tulay na hindi na uutangin, kalsadang hindi na uutangin, mga pagamutan, paaralan na hindi na inuutang. Ano? So, ito ay, ang wish natin ay tatlong bagay.
Ano yun?
No? Siyempre, una dyan yung kalusugan niya. No? Dahil seryoso naman siya sa sinasabing tumataas daw ang tax collection sa Bureau of Customs, pero mukhang kulang pa. Ano? So, ang first wish natin sa kanya, mag-sample siya ng mga totoong smuggler. Huwag naman yung mga five million lang yung nahuhuli, ten million. Yung mga medyo matatabang buhaya ang isample niya, tulad nito mga buhayang to. At ang buhayang ito, ay hindi lang po ito nasa loob ng Bureau of Customs. May mga mas malalaking buhaya rin na nasa labas. So ang tanong, bakit hindi natin sampulan? So sa kanyang birthday, ang wish natin, sample uh, Commissioner Rubio. Ikalawa, tax evasion. Ilang, gaano kalaki ba ang hindi nagbabayad ng tamang buwis pagdating sa mga pagpasok ng mga kargamento rito? Ilagay na lang natin sa halimbawa ay limang daang milyon kada linggo ang nawawala sa gobyerno. Eh sa isang taon, yung five hundred million na yan, mukhang chicken lang yun. Maliit lang yung five hundred million. Parang patikim lang yung nawawala na yun. Baka mas malaki pa. Ano po? Ikatlo, eh, ang ano po, ang smuggling at ang tax evasion, yan po ay sabotahe sa ekonomiya. So,